Ang bango mo, kuya. Anong pabango mo?
Ano, chili perfume.
Ang bango ah.
Ang cool nga eh.
Pwede nga.
Oo nga. Gusto mo ba sunduin kita bukas? Eh! <laughs> Ba't natatawa ka?
Wala, kinilig ko sa'yo.
<laughs> Okay lang ba isprayan kita? Saan? Sa leeg? Sige. Yan. Promise? Promise? <laughs> Ah, may dagat din pala doon.
Oo, ang ganda, sobra.
Uy, hindi ako naniniwala.
Oo nga.
Mas maganda pa sa'yo?
No!
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? Nandito tayo ngayon sa Venice Piazza. Ayan o. Actually, nakakuha na tayo ng booking kaya lang nag-message ako kay ma'am na umaambon. So, sabi ko hintay kahit mga 2 to 3 minutes. So, from Venice Piazza papunta ng California Garden, 120 pesos guys. Wala naman na yatang ulan. Pero syempre bago tayo magpunta ron, kailangan natin magpabango at medyo naambonan tayo guys, no? Ilabas na natin ang pangmalakasan na perfume. So, itong chili perfume na Unstoppable guys, ayun o, bagong sticker guys. Alugin nyo muna, tapos spray lang kayo. Ayun o. Ayan guys, so kung gusto nyo umorder ng pangmalakasan natin na pabango, nandyan lang yun o. Nandyan lang sa baba. So ang customer natin ay si Ma'am Mary. So tara, gear up na tayo guys. Hey, let's go! Isa pa. Sobrang bango guys. Sobrang bango, sobrang solid. Guys, huwag nyo kalimutan, Unstoppable tsaka Badass ang available natin dyan na pangmalakasan nating perfume, okay? So yun lang guys. Diyan lang yun sa baba. Ayan o. Eh. Okay, let's go, let's go. Puntahan na natin si Madam dahil medyo matagal-tagal na tayo pero umuulan naman kasi. Pick up na tapos hatid na natin ng Mandaluyong California Garden. Let's go. Okay, medyo madulas ang daan. Lapit sa Starbucks.
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame, blame, blame. Basic bottom troll, what do you want greater? I am no wave, niggas be surfing. I show you how to get this pay, moolah we stacking.
Mary po. Mary.
Kanina pa po.
Ma'am, sorry, ang lakas kasi ng ulan kanina. Eh, wala kasi akong ano, wala akong dalang kapote.
Don't need to be on the scene, we are the scene.
So, mag-shower cap ka, ma'am.
From head to toe, baby, me.
Magsha-shower cap ka. Ay, eto ma'am. Meron pala.
Get what's mine. That's for mine.
Nagalit yata si madam. Medyo matagal kasi tayo.
All gas, no way they gon' never pace us. No way they could ever break us. On next, we ain't gonna slow up now. All gas, stay down even when we not up. No way.
Sige ma'am, sakay ka na.
Thank you. Okay na po.
Okay na. Ma'am, California Garden, Mandaluyong, no?
Yes po.
Okay ka na, ma'am?
Okay na po.
Ma'am, sorry. Ang tagal kasi ang lakas ng ulan kanina.
Oo nga din eh. Okay lang yun.
Kasi ma'am, ano, wala din akong dalang kapote.
Ay, nagba-vlog ka po, kuya.
Ay, oo ma'am. Actually, nagba-vlog po pala ako. Okay lang po ba?
Okay lang.
Binablog ko po kasi yung mga biyahe ko sa buhay eh. I mean, yung mga biyahe ko dito sa Joyride. Hindi ka naman ma'am masyadong galit, no?
Konti. Ang bango mo, kuya, no?
Konti.
Ano pabango mo?
Ano ma'am, may sarili akong perfume ma'am. Ano, chili perfume.
Ah, for real? Ang bango ah.
Talaga ba ma'am?
Ang bango po.
Seryoso ba?
Oo, ang bango sobra.
Kala ko ma'am, ano eh. Kala ko papagalitan mo na naman ako eh.
Pasalamat ka, kuya, mabango ka. Kasi kung hindi lang, uy.
<laughs> Parang ano ma'am, okay lang ba ma'am ano, 'di ba?
Ano?
Naka-vlog kasi ako. Okay lang ba ma'am sa'yo?
Na ano?
Naka-vlog ako, isasama kita sa vlog ko.
Oh, okay lang po. Hi, guys.
Ayun oh. Wala ba ma'am magagalit?
Wala, sino naman magalit?
Jowa mo ma'am?
Hala, wala na po kami nun eh.
Wala ka ng jowa ma'am?
Wala na po.
Bakit?
Hirap may kwento, kuya.
Ay sige ma'am, okay lang. Basta ang importante, yung ngayon. <laughs> Ayan ma'am pala, ayan oh, mag-hi ka dyan.
Hi, guys.
Ma'am, tama ba? Mary?
Ano po? Yes po.
Mary May?
Opo, marry me.
Oh. Ano ma'am, parang ano, napansin ko lang ha.
Bakit po?
Napansin ko kasi sa'yo, pwera sa mukha mo, ano, yung accent mo ma'am.
Oo. Ay, halata ba? Ano ba yun?
Ano ma'am, parang ano, ba ma'am, taga-saan ka ba talaga?
Taga Davao po.
Ah, Davao, Davao.
Davao City. Yes po. Opo.
Malayo yun, di ba?
Malayo, Mindanao pa yun eh.
Oh, tapos matagal ka nag-stay dito sa Manila?
Matagal na. Ay, no! January lang ako nakarating din dito kasi grade.
So magto 2 months pa lang.
Opo, pero yung grade 10 pa ako high school, dito ako nakastay sa Laguna.
Ah, dito ka nag-aral sa ano, sa may Laguna.
Yes po, sa Laguna.
Oh, so ibig sabihin parang matagal ka na nga rin dito, no?
1 year lang yun, 1 year and 1 month.
Oh.
Parang ganun. Nakalimutan ko na. Basta pag-graduate ko, umuwi kaagad ako ng Davao.
Bakit ayaw mo na dito, ganun?
Hindi naman, kinuha ko ni Papa.
Ay, kinuha ni Papa, <laughs> si Daddy.
<laughs> Ano ba ma'am yung ano doon? Ano ba yung salita doon?
Bisaya.
Bisaya.
Yes, Bisaya.
Ah.
Bisaya talaga. Sabihin mo nga ano,
Ano?
gihigugmati ka.
Ano ma'am?
Gihigugmati ka.
Gihigob matika?
Yes po. One more nga, one more.
Gihigog mat... Ano ulit? Ulit?
Gihigugmati ka.
Gihigog matika.
Yes po.
Ano ibig sabihin nun, ma'am?
Mahal kita. Mahal din kita.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
<laughs> Ikaw ah.
<laughs>
<laughs> Porket wala akong naiintindihan ah.
Uy, di mo pala yun alam?
<laughs> Hindi, ma'am.
<chuckles> Sabagay, Bisaya nga pala.
Oo, ma'am. Wala, actually, yung wala akong ibang alam na ano na language talaga eh. English nga, ma'am.
Kahit kay
Hindi ako magaling mag-English.
We, di nga, pakunwari ka ha.
Oo nga, hindi talaga, ma'am. Ano lang, Tagalog lang, ganun.
Ano yan, Tagalog only?
Ha?
Tagalog only?
Oo, ma'am. Pero willing naman ako matutunan.
Hmm?
Yung ano.
Punta ka ng Davao, matutunan mo dun. <chuckles>
Ah, wala naman akong pupuntahan dun eh.
Pwede naman ako.
Hey!
It's what you're doing, making me feel like I'm falling.
<laughs>
And when you're moving, I can hear my calling.
Hey! <laughs> Gusto mo bang bumalik doon?
Doon,
Kailan ka ba babalik ng ano, ma'am, Davao?
ano lang, bisita lang ako dun siguro this May.
This May? Ah, malapit na.
No, malapit ba yun? Di pa.
Malapit na yung February, March, April, May.
Ay, oo nga kasi, oo, kasi uuwi ako, gawa birthday.
O, 3 months na lang. Paano na yan? Mangiiwan ka na kaagad? Kakakilala pa lang natin, mangiiwan ka na kaagad?
Sama kita dun.
Eh! <laughs>
Birthday ko kasi, kaya kailangan kong uuwi.
Ah, birthday mo, ma'am. Ano?
Sa May 3 pa naman.
Ah, kaya May yung pangalan mo, Mary May.
Yes.
Oh.
Maganda ba?
Oh, ma'am. Pero mas maganda ka pa rin.
Weh. <laughs> Si kuya, grabe oh. Thank you.
Mukha ka lang mataray, ma'am. Sa totoo lang, ah, mukha kang mataray talaga.
Ay, mukha ba akong mataray?
Oo, kanina. Kasi di ba medyo late nga ako dahil naambon. Eh,
Hindi eh. Inaantok na kasi ako. Kanina pa ako nag-antay. Kanina pa talaga ako nag-antay. Sabi ko, hala, ang tagal nito. Gusto ko sana i-cancel eh.
Oo, ma'am, tagal talaga. Grabe ka naman, ma'am.
<chuckles>
Kung i-cancel mo yun, hindi ako yung masasakyan mo.
Tama. Hindi talaga ikaw.
Oo. I mean, hindi ako yung rider mo ngayon.
Oo, iba.
So, ibig sabihin,
Buti hindi ko kinancel. Ba't kaya?
syempre, Siguro ma'am, tinatamad ka lang mag-cancel, tsaka iba yung feeling mo.
Uy! Ay.
Eh!
Oo, naku, uy, naantok kasi ako sobra. Sobra.
Sobrang antok.
Oo, sabi ko ang tagal nito, Diyos ko.
Eto ma'am, taga dito ka talaga. I mean sa ano yung California Garden.
Yes po. Mm.
Naku ma'am, sarado dito. Kailangan natin umikot ah.
Hi guys! Shout out sa friend ko.
<laughs> Ayun ma'am, baka nanonood sila.
Hala, oo nga, baka makita nila ako dito eh.
<laughs> Tawag dito, ilan taon ka na?
23.
Ah, 23. Oto po.
Sure ka? Sa mukha ko to, 23 ba talaga?
Ha?
Sa mukha ko.
Parang hindi ma'am, parang mga 19, 20 ganun. Tapos,
Hulaan mo nga kung ilang taon talaga ako.
19? Grabe ka naman, niloloko mo lang ba ako?
<laughs> Hoy, di kita lulukohin, no?
<laughs> Grabe ka, kakakilala pa lang natin.
Actually po.
Hindi ka na nagsasabi ng totoo.
<laughs>
Paano pa pag tumagal pa?
Hoy, binibiro lang kita, no ba?
Grabe ka.
<laughs> Actually po, 18 na po ako.
18?
Oo, magna-19 po ako this year, this May 3.
Uy?
Totoo.
Naku po.
Kala mo 23, grabe ka naman sa akin.
Grabe yung bata mo pa.
Age doesn't matter naman daw, kuya.
Eh, <laughs> sabagay.
Ang pangit ng accent ko, no? Bisaya kasi ako eh. Sorry.
Hindi ma'am. Okay lang naman. Ay.
Pero maganda naman kami mga Bisaya. Oy, joke lang.
Omsim!
<laughs>
<laughs> Okay lang yan. Hindi, syempre, meron kayong sarili nyong ano, di ba? Sariling accent.
Yeah. Oo, oo naman.
Oh. O, kunwari kami, nagpunta kami doon. Tagalog kami, nagpunta kami doon. Syempre, di ba parang ganyan din yung kami. Ay, hindi kami sanay magbisaya, ganun. O, di ba?
Yes.
So, oo.
Siyempre, kami yung taga-adjust sa inyo.
Ay, mag-a-adjust ka ba? Parang hindi naman, babae, ayaw mag-adjust eh.
Oo. Parang, <laughs>
<laughs> Grabe, puro lalaki nag-a-adjust, no?
Hoy, hindi oh. Meron din yung babae oh.
Pero ano ma'am, tanong ko pala, nagwo-work ka na or student ka pa rin?
Actually po, nagwo-work po ako, ano, sa taping po.
Ah, nagti-taping ka? Hindi ka na artista or
Yes. Hindi, sana soon.
ah, papunta na doon.
<laughs> Uy, hindi pa mapunta dun na, by step by step pa.
Eh!
<laughs> With artist.
Ay! Pero yung nandito sa booking ma'am, pangalan mo talaga yun, yung Mary May.
Yes po, pangalan ko po talaga. Ang ganda kayo ng name ko, di ba?
Oo naman, mas maganda ka pa rin.
<laughs> Pero mas maganda, kuya, kung andyan yung apelyido mo.
Huwag ka magpapatalo. Yung, ay! <laughs> Grabe na. Ma'am, ikaw ah, may mga banat ka ah.
<laughs> Pwe, sige nga.
Banata kaya kita dyan.
<laughs>
<laughs> Pero ma'am, may tanong pala ako. Kasi kanina sabi mo, napansin mo yung perfume ko.
Oo.
Totoo ba talaga yun? Di mo ba ako niloloko?
Hindi, ang bango mo, kuya. Grabe, ang bango mo.
Kasi ma'am, sinasabi ko nga sa mga vlog ko eh.
Ah, okey.
Pag kung sino yung, for example, hindi ako kilala, tas naisakay kita, tas di mo, tas napansin mo yung perfume ko, ano ma'am, siguro ano, bibigyan kita mamaya ng perfume.
Mm. Hala, seryoso?
Gusto mo ba? Oo.
Oo, gusto ko galing yan sa'yo, eh.
Eh!
<laughs>
<laughs> Di nga ma'am, bibigyan kita mamaya.
Totoo?
Oo, pero ano siya ma'am ha, pero unisex naman, pwede naman siya.
Mm.
Tsaka,
Ay, parang araw-araw ko na yan gagamitin.
<laughs> ayun.
Ang bango kaya sobra, kaya yung kanina parang, ay ang bango. Ang bango ng
Weh. <laughs>
rider na. <laughs>
Pero kanina nakasimangot ka nung dumating ako.
Oo nga. Kung alam mo lang pagod na kasi ako. Pagod ako.
Sabagay, di naman kita masisisi. So yun lang yun, isa pa lang nagiging boyfriend mo?
Oo. Uy, hindi, ikadalawa na.
Ah, dalawa na.
Yes po, kaka-break lang namin po nun.
Ilan taon na yung pinakamatagal?
Yun siya, yung last ngayon. Mm.
2 years, ganun? 1 year?
Hindi, 1 year and 1 month. 1 month.
Oh. Nagloko?
Ha?
Nagloko, niloko ka?
Hindi po.
Kailangan maging masaya ka sa biyahe natin.
Tama.
Mm.
Ang saya ko nga ngayon, eh, kasama kita.
Ay, <laughs>
Hala, ang ano ko.
ay nako, hindi ako makaganti, hindi ako makaganti.
Ba't ako ganito?
Ha? Alam, siguro ma'am dahil ano, siguro komportable ka ganun, kahit masungit ka kanina.
Ang ano ko. Opo. Ang bait mo kasi din kausap.
Hindi. <laughs> Kasi ma'am ano, syempre gusto ko nagiging masaya yung mga customer ko, ganyan.
Mm.
Nagiging masaya sila sa feeling ko, ganun.
Wow naman. Ikaw, masaya ka ba sa'kin?
Oo naman, ang saya mo nga kausap eh.
Weh.
Buti nga ma'am, kinakausap mo ako eh.
Siyempre. Ang bait mo naman kasi kuya, nagso-sorry ka pa sa'kin. Eh, kung hindi ka nagso-sorry sa'kin, magalit talaga ako.
Kahit, grabe naman yung accent mo!
<laughs> Mabilis ba?
<laughs> Ang bilis!
Ganun talaga, Bisaya eh.
Pero ano ma'am, pero okay lang, pero maganda naman.
<chuckles>
Tapos ano, tawag dito, ano ba yung pwede mong ituro sa akin?
Wait lang, nag-iisip ako ha, kung ano ha.
Yung, ako ma'am, meron akong pwede ituro sa'yo.
Ikaw, wala ka ba?
Meron.
Ikaw naman.
Turuan kita magmahal ulit.
Uy!
<laughs>
<laughs> Kuya naman, nagpapakilig ko. Grabe.
Ikaw nga dyan ma'am, yung dami mong baon eh. Pag ano ma'am, lagi ka ba ma'am nagjo-joyride, ganyan?
Yes po.
Meron na ba ma'am nag-ano sa'yo, like naghahatid sundo, ganyan?
Ay, naku po, wala po eh. Pwede bang ikaw?
<laughs>
<laughs>
Hindi, pero pwede naman ma'am. Para syempre hindi ka na maghihintay ng like mag-accept kung may mag-accept ganyan.
Oo. Sure ka ha?
Ha?
Sure ka?
Sure ako ma'am, ikaw sure ka ba?
Sure na sure.
Kasi syempre, alam mo naman yung mga babae, paiba-iba ng Paiba-iba ng ano, nasa isip.
Ano? Hala, di naman ako ganun eh.
Yeah. <laughs> Kasi nga bata ka pa, hindi mo pa naiintindihan lahat.
<laughs> Oo nga, totoo. Sabagay, may point ka. May point ka, kuya.
Oo. Maganda ba ma'am sa Davao?
Oo, punta ka nga doon. Pwede ka din doon magdagat kasi dito malayo, di ba?
Oo ma'am. Ah, may dagat din pala doon.
Oo, ang ganda sobra. Try mo nga lang, kuya.
Uy, hindi ako naniniwala.
Oo nga, promise.
Mas maganda pa sa'yo?
Lo!
<laughs>
<laughs> Grabe naman to si kuya, oh.
Grabe ka.
Grabe ka, ha.
Hindi, syempre gusto ko lang maging masaya ka.
Natatawa ako sa sinakyan ko ngayon na. Palabanat ka din pala.
Grabe ka naman, tinatawanan mo lang pala ako.
Hindi, kasi kinikilig ako. Ano ka ba?
<laughs> Inamin pa!
<laughs>
Inamin pa na kinikilig daw siya.
Sorry, prangka lang po. Ay!
<laughs> Hindi, pero mas okay yan, ma'am.
<laughs>
Yung totoo talaga. Yung nagsasabi ka ng totoo.
Kaysa naman maging ano, hindi maging totoo, di ba?
Ma'am, Sim, tanungin kita, ma'am. Ano ba yung gusto mo sa lalaki?
So, sa lalaki?
Oo.
Sa ngayon, di ko pa yun masagot eh.
Bakit?
Di ko alam.
Patingin nga ng mukha ng masipag. Eh! <laughs>
Natatawa ako sa'yo.
Sipag naman yan.
Masipag talaga.
<laughs> Sa bagay, kasi 'di ba mag-isa ka lang ba dito?
Hindi. Kasama ko yung tita ko din.
Oh.
Tsaka ate ko. Ate ko kasi yung andito palagi sa akin.
Oh.
Gina G sa lahat.
So hindi pala ano, kunwari may magyayaya sa'yo lumabas, makakalabas ka ba?
Mm. Oo, nakakalabas anytime. Magpaalam lang talaga ng maayos. Bakit? Ayain mo ko?
<laughs> Gusto mo ba? <laughs> Hindi, pero <laughs> pero sa mga ano ma'am, ganyan ka rin ba sa ibang joyride?
Bakit ayaw ko pag ikaw? Siyempre gusto. Hoy, hindi. Ngayon nga lang ako nakapagganto eh. Makulit lang talaga ako. Sorry.
O dahil ano ma'am, dahil walang ganito, yung ano, yung nakakapag-usap ng maayos. Oo.
Oo, wala kasi yung ganito yung iba eh. Parang na-amaze nga ako.
Mm.
Ngayon lang din ako amazing.
Amazing, syempre, malinaw, malinaw ba?
<chuckles> Ngayon, oo, sobrang linaw. Ngayon lang talaga ako nakaano nito. Yung ganitong mic.
Yung ganito ma'am, yung may mic.
Oo. Oo.
Gusto mo ba araw-araw?
Salamat. Gusto! Ay! <laughs>
<laughs> Gusto.
Uy, ang kulit!
<laughs> Ha?
Ang kulit ko ba? Ang kulit ko ba sa'yo?
Makulit ma'am, pero ano, pero okay lang. Maganda naman.
Sure ka, ah.
Oo ma'am, okay lang.
Baka mamaya na-turn off ka na eh. Ay.
Hindi ah. Ang cool nga eh.
Pwede nga.
Oo nga. Gusto mo ba sunduin kita bukas?
Ala!
Eh!
Ay!
<laughs> Hindi.
<laughs> Ang bilis mo, kuya, ha?
<laughs>
Susunduin ka agad.
Hindi, pero ma'am, ano, may work ka ba bukas? Ganyan.
Yes po, may taping ako tomorrow eh.
Saan yun?
Fred.
Ano ba yun?
Sa QC.
Secret pa. Ah, ay, sakto! Pupunta ako ng QC bukas!
Huh? Hoy, totoo?
Oo nga.
Weh. Di nga seryoso ka ba?
Oo, pupunta. Oo, seryoso ako sa'yo.
Di sunduin mo na lang.
Seryoso.
Ay!
Seryoso ano ma'am. Seryoso ano, pupunta talaga ako ng QC.
Ano yung seryoso ako sa'yo?
<laughs> Totoo na yun.
Ang cute-cute mo, ma'am. <laughs>
<laughs> Anong cute cute?
Ang cute-cute mo.
Nahiya tuloy ako sa'yo.
<laughs>
Ano ba? <laughs>
Ang cute-cute mo. Actually, ma'am, ngayon lang talaga ako nakapagsakay ng ano, ma'am.
Na?
Yung taga Davao.
Oh, for real?
Ganon. Oo.
Oh, okay.
Ayos nga eh.
Tama-tama.
Ma'am, malapit na tayo.
Ay, sad. Di mo na ako makikita.
Ay, hindi ka na ba magpapakita ulit?
Bukas.
Ha?
Bukas.
<laughs>
<laughs> Sabi mo, sunduin mo ako.
Gusto mo ba?
Gusto nga.
Ano ba, ma'am, number mo yung tinawagan ko kanina?
Oo, number ko po.
Ano, ma'am?
Number ko po yun.
Yung tinawagan ko nga kanina.
Oo, number ko.
Ah, okay, okay. Sige, ma'am. Noted.
Bukas, ah.
Pero kung may iba, ma'am, susundo sa'yo, okay lang naman. Hindi naman masakit.
Look, hindi naman ikaw eh. Buka agad.
<laughs>
Pero dapat sana number mo yun.
Yung kanina, ma'am, number ko yun yung pinantawag ko sa'yo.
Opo, number ko po yun.
Okay, okay.
Kaya nga, di ba, parang wala ako sa mood kasi nag-aantay ng matagal, di ba?
Kaya nga, ma'am eh. Pero okay lang yan, ma'am.
Pinapantay mo ako ng matagal, ah.
Hindi, kanina lang yun, ma'am. Kasi ayoko maulanan ka. Baka magkasakit ka.
Hmm.
O, pag nagkasakit ka, paano na?
Oo nga, walang mag-alaga sa akin.
O, di ba?
Oo.
<laughs> Oo. Ayoko magkasakit ka.
Uy,
Tsaka mahirap magkasakit, magastos.
true, sobra talagang gasto.
Ma'am, saan ba dito?
Unahan pa po kami.
Ma'am, paalala mo yung pabango, ha?
Opo, go lang po. Talaga yung mawala sa isip ko para araw-araw ko maisip yung amoy.
Eh. Actually, ma'am, yung pabango na ginamit ko ngayon, kakabukas ko lang noon. Yun na lang ibibigay ko sa'yo. Ano bang amoy yung gusto mo?
Oo, okay lang.
Yung amoy ko? <laughs>
Yes, amoy mo. Parang nga, spray ko sa unan ko, di ba? Tapos paghiga, ay, naalala ko siya.
Eh.
<laughs>
<laughs> Wait lang, ma'am. Dito, ma'am, no?
Yes po, dito.
Wait lang, gigilid ko lang, ma'am. Ayoko masagasaan ka. Sige, ma'am. Yan. Ma'am, yung pabango. Sure ka, gusto mong pabango?
Oo, antayin ko ah.
Wait lang. Oo, oh, ngayon, bibigay ko na kaagad yung ano, pabango.
Wow, thank you.
Ma'am, tingin ko ano, siguro pag may maisasakay ako iba, tingin ko ano, parang naririnig ko yung ano mo, yung accent mo. <laughs> Wait lang. Ma'am, eto, kakabukas ko lang na to ah. Ayan oh. Chillee Perfume, Unstoppable.
Ay,
Yan ma'am yung pinaka ano ko. Okay lang ba isprayan kita? Saan? Sa leeg? Ah, sige. Yan. Seryoso?
ang bango.
Ang bango mo naman.
Kanina ko pa ito naamoy.
Ayan ma'am. Chillee.
Hala, thank you, kuya.
Yan sa'yo na yan ma'am ha.
Pwede mag-picture tayo?
Ah, sige. Baka may magselos ha.
Uy, wala ah.
Huwag mo.
Ang pangit ko kaya rin.
Ha?
Parang ang pangit.
Di, maganda ka nga eh. Move on, move on.
Eh.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Ma'am, text mo na lang ako pag kailangan mo ako, ah. <laughs> Ba't natatawa ka?
Wala, kinikilig ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Promise? Promise? <laughs>
Ano ba yun si Kuya talaga?
Huh?
Parang napakabait.
Sige, ma'am. Basta lagi mo tatandaan. Yun lang.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Ay, bye-bye ka muna dito, ma'am.
Bye, guys. Uy, huwag niyo akong bash, ah.
<laughs>